Hello, good morning. Hindi pa kami kumain. Gutom na ako. So, ako'y nakikiusap sa mga man <laughs> magpahuli na kahit isa lang naman. Eh, na sa kanila kung sinong mabait sa kanila, dapat magpahuli kasi gutom ako. Kasi meron na akong nakausap na para mag-ano ng manok. Kanina pa ako huli ng huli, wala akong mahuli. Be, come on mga manok. Please, sinong mabuot sa inyo? Magpahuli na. Sige na, magpahuli na. Yung mababait lang naman, ano? Sige na, ikaw, mabait ka? Ang hirap maghuli kanina pa. Na, na ano, na, na, galingin ang ulo ko ba? Ang baho gani. Sabi ko, pag ayaw magpahuli, tapon ko tong mga mais nila. <laughs>